Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin itong ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
subscribe na sa Boxing Club PH.
So yun nga mga idol, unahin na natin ito naging laban ng apo ng boxing legend na si Muhammad Ali na si Nico Aliwash. So hindi ko nga ito nabalita kahapon, eh undercard nga ito ng bakbakan Jared Anderson at Andre Rudenko. So sa naging laban nga nitong undefeated American boxer na si Nico Aliwash, eh dito nadungisan nga po ang kanyang malinis na kartada kontra sa kamay din ng American boxer na si Sona Akale. So mataas nga expectation ng maraming boxing fans dito sa apo nga ni Muhammad Ali na si Nico Aliwash. So kahapon eh sumampa nga ito sa ibabaw ng lona na may undefeated record na 8 wins with 5 knockouts. Habang ito namang si Sona Akale eh may kartadang 7 wins with 1 loss with 4 knockouts. So sa kanila naging laban mga idol eh parehas nga po nakakapagpatama ng malinis itong dalawang bagito. At matapos nga ang 6 na round sa bugbugan, eh nakuha nga ni Sona Akale ang panalo via majority decision. Kaya naman mga idol eh nadungisan niya ang malinis na kartada nitong si Nico Aliwash. So meron na nga siyang kartada na 8 wins with 1 loss with 5 knockouts. Habang ito naman si Akale eh umakyat na sa 8 wins with 1 loss with 4 knockouts. Sa iba pang balita mga idol, matapos nga maging opisyal ang laban ng ating kababayan at former 3 Division World Champion John Riel Cuadro Alas Casimero kontra sa former World Champion na si Yukinori Oguni, eh agad nga po nagpost itong si Cuadro Alas sa kanyang Facebook page at dito hinamon niyang manood ang kasalukuyang Unified Super Bantamweight Champion Naoya the Monster Inoue. So sabi nga nitong si John Riel Cuadro Alas Casimero, "Inoue, manood ka sa laban ko sa darating na October 12 kahit sa bakuran mo pa gaganapin." Sa kabilang banda naman mga idol, narito nga po yung kumpletong listahan ng mga Pilipino boksingero na makakasama nga nitong si John Riel Cuadro Alas Casimero sa darating na October 12. So narito nga yung pagkasunod-sunod ng laban nila. So una nga pong sasalang dito mga idol ang ating former world title challenger na si Jeyo Santino Santisima na makakalaban niya ang matikas na Japanese boxer na si Fujita Kenji. So susunod naman dito ang ating undefeated prospect ng bantamweight division na si RB Deniega. So makakalaban naman ni RB Deniega ang American boxer na si Saul Sanchez. Ang susunod naman dyan mga idol ang ating former world title challenger na si Vince Paras na makakalaban niya ang former world title challenger din ng Japan na si Ishikawa Kai. At pagkatapos nga nito mga idol, eh dito na sasalang ang ating former 3 Division World Champion John Riel Cuadro Alas Casimero kontra sa former world champion na si Yukinori Oguni. At pagkatapos naman ng laban ni Casimero, sasalang na po sa co-main event ang kasalukuyang OPBF at WBO Asia Pacific Super Welterweight Champion na si Takeshi Inoue. So makakalaban niya ni Takeshi Inoue ang Thai boxer na si Tiranan Matsali. At sa main event naman mga idol, eh dito nasa salang ang ating former world title challenger din na si Froilan the Sniper Saludar. So makakalaban niya ni Froilan Saludar ang Japanese boxer na si Keita Kerihawa.
So paglalabanan nga po nila ang bakanteng OPBF Bantamweight title. So yan nga yung pagkasunod-sunod mga idol ng laban na magaganap nga sa October 12. So hanggang dito na lamang muna mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo pong kalimutan suportahan ang ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Club PH.